Hi, Tay.
Hi, Tay.
Happy birthday.
Happy birthday po. Go ahead, read your letter first.
Go, Zach.
Dear Tatay, maligayang kaarawan po. Enjoy your birthday party. See you soon. Ingat po palagi. I love you, Nanay at Tatay. Love, Zach. I made this cake for you. Sarap po yan.
Tay, letter daw po ni Zach. Ipapadala daw po niya sa'yo, ha? Go ahead. Gumawa po ng airplane para daw po madala dyan.
Tay, happy, happy birthday po. Thank you po sa lahat. Sa lahat ng sacrifices niyo po sa amin ni Trisha. Wala man po kaming kinalakihan, tatay. Anyway, nandiyan naman po kayo sa tabi namin. And kayo po ang nag-complete noon para sa amin. Kayo po naging tatay namin. So, wala na po kaming hahanapin pa. <laughs> Maraming salamat, Tay. Stay healthy po. Stay happy. Enjoy mo po yung birthday mo ngayon. More birthdays to come po. Sana next time nandyan po kami. Kung di lang po mahal ang pamasahe. <laughs> Happy, happy birthday po, tatay. I love you po.
Hi, Tay. Happy birthday. Ingat po kayo palagi and thank you for everything. Huwag na po kayo makulit. <laughs> Inom po kayo ng gamot nyo. And yeah.
Magpasaway kay nanay.
<laughs> But yeah, happy birthday, Tay. I love you.
<laughs> Love you, Tay. Ready?
Sing your happy birthday.
Sing. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tatay. Happy birthday to you. Happy birthday, Tay. Enjoy po kayo.
Happy birthday, Tay!
<laughs>
Hi, Papa. Uy, <laughs> sosyal. <laughs> Pangmayaman. <laughs> Ay, Daddy, happy birthday. Nako, teka, baka may makarinig. Ay, ang dami nga pala <laughs> bisita. Mas mayaman. Ah, ito. Happy birthday, Don Vic, Nax. <laughs> Ayan, mas bagay. Yan yung pinakamayamang tatay. Si Don Vic. Happy birthday, tatay! Pinakamayamang tatay yan sa pagmamahal. Yan yung tatay na hindi nahihiyang magsabi sa anak ng I love you. <laughs> Tay, love you. <laughs> Eh, ikaw, sabi mo muna ako umuwi. Mag-ipon muna ako nito. Eh, hindi pa kami masyadong close ni Trump. Pag close na kami, uwi ako, ha? <laughs> Eh, wala eh. Pinayagan ako ni Obama, natalo naman. Eh, don't worry. Nax, don't worry, ha? Uwi ako. Uwi ako, tay. This year. Nox! Sana, pray mo yun para magkita-kita ulit tayo. Siyempre, gusto ko nandyan kasama kayo ng nanay. Kaya, sa lahat din ng dumating ngayong birthday ng tatay ko, Thank you sa inyo. Kahit wala ako, kami ng kapatid ko, pasayahin niyo yung tatay ko dahil alam ko naman masaya siya ngayong birthday niya dahil nandiyan kayong lahat at mahal na mahal namin yan. Naku, bawal umiyak. <laughs> Mahal na mahal ko yung dalawa ko na yan, nanay ko, tsaka tatay ko. Siyempre, buong pamilya ko. Lalo na yung tatay at nanay ko na yan. Siyempre, napakabait na tatay. Di marunong mamalo. <laughs> Puro I love you. Lynn, I love you, anak. <laughs> Prinsesang prinsesa ako dyan. Kahit naman sa nanay ko, kaya sobrang thankful ako dahil yung magulang ko na yan. Lagi kong pinagpe-pray, humaba ang buhay. Silang dalawa, mas mahabang-mahabang buhay pa. Ayan, konti na lang. Sasama ko na kayo dito. <laughs> Uy, tatay! <laughs> Sasama ko kayo dito. Papasyal tayo. Punta tayo kala Ryan. Kaya, enjoy, enjoy lang kayo dyan. Happy birthday!
Okay, take two. <laughs> Hindi na record yung first <laughs> attempt namin. <laughs>
<laughs> So medyo may comedy ng konti.
Okay.
Okay, totoo na to.
Tatay, happy 70th birthday. Sana po mag-enjoy po kayo sa party. Sana po.
Sana nare-record na yung ginagawa namin.
<laughs> Happy, happy birthday. Many, many more blessings to come po. And sana po sobrang saya ng year na to para sa inyo. Again, happy, happy birthday po.
Totoo na to, no?
<laughs>
Tay, happy 70th birthday po. Sana nandyan kami. Kaso, again, mahal ang pamasahe. <laughs> Na nasabi na namin kanina, kaso di nga na-record. Pero anyway, oo.
Naluluha na nga po si Ryan kanina na tatigil kasi hindi <laughs> pala na-record.
Haba nung spiel ko. Nawala, minemorize ko kanina, nawala tuloy.
<laughs>
Pero anyway, serious, serious talk. Happy birthday po. Maraming salamat sa lahat. Thank you bilang naging tatay namin. So, sobrang thankful kami sa taas. Kay Lord na napakaswerte namin na kayo naging tatay namin. Hindi kayo ordinaryong tatay in a way na hindi kayo namalo, Hindi kayo nanakit sa amin. Wala akong maalala sa aming magkakapatid since ako bunso na never na continue kami or ako. And like nung sinabi niyo sa akin before na madami kayong mga words of wisdom na hanggang ngayon eh namana ko din <laughs> yata sa inyo. Pero isa sa mga marami niyong sinabi sa akin na naalala ko is pag pinalo kita is magmamark or magiiwan ng marka physically, pero hindi mo siya matututunan o maintindihan ko ano yung purpose o kung bakit kita sinaktan. Pero kung pagsasabihan kita at i-explain ko sa'yo kung bakit ka or ano yung pagkakamali mo, mas iyon yung matatandaan mo hanggang paglaki mo. And isa is makisama ka, huwag kang makisama. Ayan, yung mga panuntunan nyo sa buhay, makabalagtas kayo, naka-joke kung tingnan o nakakatawa, pero kung iintindihin ng ibang tao, lalo na kung nakakilala sa inyo yung mga sinasabi nyo, is sobrang, sobrang meaningful. Every word, every sentence, every phrase na pinapakawalan nyo is napakahalaga or magiging panuntunan sa buhay, magiging isa sa foundation. And ayan, tanyo, nagsasalita ako ng ganito. Siguro sa inyo ko rin nakita to. Pero again, marami pang taon sana kayo tayo na ano, na syempre mag-enjoy dito sa mundo. And masaya, masaya mundo. Simpleng bagay, simpleng, simpleng, simple lahat. Basta sama-sama tayo, pamilya, mga kaibigan nyo, mga anak nyo, apo nyo, pamangkin nyo, kapatid nyo. Marami, maraming, maraming, maraming reason para mag-enjoy lang kayo at maging masaya. And yung hindi lang naman namin i-greet or sasabihin to dahil birthday nyo, pero mas napakaswerte nga namin po, pero alam din namin na sobra kayong mapagmahal na magulang. Kay ni nanay, paano nyo kami pinalaki hanggang sa akin, ako na nga po yung bunso, pero walang pagbabago sa inyo, patas-patas lahat kami yung pinalaki. And sobrang proud kami, sobrang thankful kami kung ano kami ngayon, kung nasaan man kami, dala namin yung pangaral nyo, yung mga turo nyo ni nanay, na maging maayos kami na tao at saka para maging maayos kaming tao bilang sa sarili namin at sa kapwa namin. Again, Tay, sobrang mahal na mahal namin kayo.
Asawa ko, asawa. Kami, lagi namin kayo pinagdadasal. At sobra kami nagpapasalamat na nandyan kayo parati. Palakas lang kayo lagi, tay. Kain lang. Huwag laging mami, huwag laging ganun. Maraming luto si nanay na masarap. Huwag ka lang kumain ng mga instant noodles or ano. Maraming fresh na niluluto si nanay. Si nanay pa. Again, sana lagi kayo magmahalan ni nanay. Nanay! Tatay! Masaya-masaya kami for you. Mahal na mahal namin kayo. Salita ka dyan.
Bisita po kayo sa amin bukas. Kita-kita po tayo sa airport.
Sunduin namin kayo. Ha? Malapit na po. Konting-konti na lang. Mararayumahin na din kayo. Pero <laughs> salamat po. Happy birthday!
Mahal po namin kayo. Happy birthday.
I love you, Tay. Mwah.